Hello mga kapechay at mga kaugs!
Hello, mga kapitsay! Ako po si Lola Vlogger,
Ako po si YourMayores.
Aling Dilin,
Today, gagawa tayo ng masarap na Lumpiang Shanghai!
Lumpia Shanghai! Kaya ating ang simulan, Gora na!
Kaya atin ang simulan. Gora na!
Bowl, lalagyan po natin ng 1 kilong giniling. Lagyan po natin ng karot, babalatan muna natin.
Pagkatapos, huhugasan din natin. Hiwain lang natin ng carrots ng maliliit. Pagkatapos, ilalagay din natin sa food processor para hindi na tayo mahirapan.
Maghihiwa din po tayo ng red pepper. Food processor natin, huwag masyadong pino, katamtaman lang. Tapos po, isasama na po natin dito sa karne. Lalagyan po natin ng chorizo dahil ito po yung magpapasarap sa gagawin natin na lumpiang Shanghai.
Ayan, ihiwain lang natin ang ating chorizo ng katamtamang sukat. Slice-slice lang mga kaugs at mga kapechay. Siyempre, apat yung nilagay natin sa isang kilong giniling na baboy.
Maglalagay din po tayo ng sibuyas. Hihiwain po natin ng maliliit. Hoy, Chipsok! Ayusin mo yung ginagawa mo. Pagka kung saan saan nakatingin para sumarap ang ating nilulutong lumpiang Shanghai. Lagyan po natin ng kinchay para lalong masarap ang ating lulutuin lumpia.
Ayan, ang kinchay ang siyang magpapashanghai na Shanghai sa ating lumpiang Shanghai. Kaya marami tayong ilalagay.
Lagay po tayo ng asin.
Maglalagay din tayo ng pamintang durog. Pagkatapos, maglalagay rin tayo ng 2 tablespoon hanggang 3 tablespoon ng oyster sauce. Maglalagay tayo ng dalawang.
Maglalagay po tayo ng dalawang itlog.
Nay, ano ba yan?
Lagay din po tayo ng betchen para sumarap ang ating niluluto.
Pagkatapos, maglalagay rin tayo ng 2 to 4 tablespoon ng cornstarch. Pagkatapos, hahaluin natin ng kanang kamay.
Pagkatapos, hahaluin natin kanang kamay.
Ayan, ito yung masarap, yung nilalamas. Yung cornstarch nga pala ang magbabind sa ating lumpiang Shanghai. Hindi siya magiging hiwa-hiwalay, magdidikit-dikit sila. Ito na yung ating lumpia mixture at ang gagawin naman natin, magbabalot naman tayo ng lumpia sa lumpia wrapper.
Ito yung ating gagamitin na pambalot kasi ito malalaki. At ito po yung galing po sa Marby.
Marby, baka naman.
Ito parang lumpia wrapper din na pinaghihiwalay isa-isa. Kaya lang, mas maganda ito kasi ready na at maganda ang pagkakagawa.
Yung pagbabalot ng lumpia, kailangan pinipisil-pisil, kinikili-kiliti. Ayan, ganyan lang. Pinipisil-pisil ang dulo, tapos pwede mong basain yan ng tubig, tubig lang sapat na. Iro-roll mo lang yan na parang lumpia talaga. O, diba? Lumpiang lumpia na. O, diba? Nakakatuwa! Ang cute!
Bago ipirito, hatiin sa gitna. O mga kapitsay, luto na ang ating lumpiang napakasarap.
Tawagin niyo na ang kapitbahay na mahilig mag-sharon. <laughs> Halina at atin ang tikman. Oh, napakasarap!
Napakasarap!
Huwag niyo kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger!
Hanggang sa muli mga kapitsay!
Hanggang sa muli mga ka-oogs!